sabi ko sa'yo, promote or shout out. Yan. Shout out pala sa asawa ko, Joy na na yung Cheta. At uh, shout out sa PB Nigma. Yan, shout out kay Rochelle Belda talaga na yun. So, sa girlfriend ko. And shout out PB Nigma and to TV. Let's go. yeah maraming salamat ko lahat yun. Ispat ang panalad yung mga rapper na mag-i-speed.